Siguro rin ni Secretary Hegseth kay Pangulong Marcos na
Aminado ang Malacañang na hindi basta-basta mapapatigil ang pamamahagi ng ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP sa kabila ng mga usapin kaugnay ng eleksyon at nalalapit na oral argument sa Korte Suprema. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na maraming Pilipino ang umaasa sa naturang ayuda upang matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Lalo na anya't lumabas sa survey na maraming Pilipino ang nagugutom sa kabila ng iba't ibang programa ng pamahalaan laban sa kagutuman. Dahil dito, hindi raw agad-agad masususpende ang distribusyon ng AKAP, lalo na't maaaring umalma ang mga benepisyaryong matagal nang umaasa rito bilang pantawid sa pang-araw-araw nilang pangangailangan.
hindi po ito mapapahinto agad-agad ng administrasyon. At mas marami po siguro mga kababayan natin ang mag-aalma, lalo na kung nasanay na po silang kumuha ng ganitong ayuda para po ipantawid sa pang-araw-araw nilang pangangailangan.
Mababatid na nitong nakalipas na linggo, ilang grupo ang naghain ng petisyon sa Korte Suprema na humihiling ng temporary restraining order sa pagpapatupad ng AKAP dahil umano nagsisilbing congressional pork barrel. Nito ring nakalipas na linggo, naglabas ang COMELEC ng Certificate of Exemption sa spending ban ngayong eleksyon sa ilang programa ng DSWD kabilang ang AKAP program. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.